Karla Estrada, masama nga ba ang loob kay Kathryn Bernardo? Kathryn Bernardo, hindi naalala at hindi binati ang mommy ni D J. Lumipas na nga ang isang araw ngunit wala pa ring pagbati o birthday greetings mula kay Kathryn Bernardo at mayroon pang cryptic post. Tila lalong umiinit ang usapin ng hiwalayan ni Kathryn Bernardo at ni Daniel Padilla, lalo na nang lumipas ang kaarawan ng mommy ni D J na hindi binati ni Kathryn Bernardo. Lalong inintriga ng publiko si Karla Estrada dahil wala umanong social media greetings para sa kanyang kaarawan si Kathryn Bernardo, ang girlfriend ng kanyang anak na si Daniel Padilla. Ipinagdiwang ni Karla Estrada ang kanyang ika forty-ninth birthday kahapon, November twenty-one. Wala namang pahayag ang aktres at host kung binati nga ba siya ng personal o nag-text man lang ba si Kathryn sa kanya. Hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin itong komento sa mga bali-balitang nagkakalabuan na ang kanyang anak na si Daniel at si Kathryn Bernardo. Kaugnay din dito, nagpakawala pa ng cryptic post si Karla sa kanyang social media. Ani ni Karla Estrada, hindi mo utang sa iba ang buhay mo. Huwag mong gawing props lang ang pagkatao mo para mapasaya mo lang ang ibang tao. Pasayahin mo ang iyong sarili. Deserve mo yon. At kung ang iba ay hindi natutuwa, bahala sila. Kalungkutan na nila yon. Matatandaan noong nagkaroon ng issue si Kathryn Bernardo at si Daniel Padilla ay sumugod pa si Karla Estrada sa bahay nila Bernardo Min, ang mami ni Kathryn Bernardo, upang magpaliwanag at humingi ng dispensa. At sa tuwing magkakaroon ng mga issue sa pagitan ni Daniel Padilla at ni Kathryn Bernardo, si Karla Estrada ang kauna-unahang nagbubukas ng pintuan upang magsalita sa publiko. Ayon pa sa naging interview ni O J Diaz, hindi umano nagre-reach out si Kathryn Bernardo at si Daniel Padilla, maging si Karla Estrada na kanyang kaibigan tungkol sa isyong hiwalayan ng Kathniel. Ayon pa kay O J, kung mag-reach out naman umano sa kanya si Karla Estrada o kaya naman ang mami ni Kathryn Bernardo na si Miss Min Bernardo, ay bukas palad naman umano itong tatanggapin. Iginiit din ng vlogger at talent manager na si O J Diaz na hindi niya umano ipinagdidiinan na talagang naghiwalay na si Kathryn at si Daniel. Ang sa kanila umano ay mga haka-haka pa lamang at hindi pa kumpirmado. Ayon pa kay O J, hindi umano sa kanila unang nanggaling ang hiwalayang issue ng Kathniel.